Meron yung hinarang na lagay pa yung
Oh. Tingnan niyo mga pinagagagawa niyo. Ate, bakit nga nyo rito to?
Ginawa private eh. Uy, hindi na nga kayo.
Tanggalin niyo yan.
Ito, ito, ito,
Ito nga.
ito, ito bago.
Tingnan niyo ang ginagawa niyo, sinalaula niyo. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa laula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ayan mga kapatid, natin ng truck. Baba na naman tayo.
Deliver, deliver kayo, deliver, lipat na, lipat na.
Okay, tanggalin, tanggalin, tanggalin.
Okay, okay.
Bawal na
Ngayon na.
Thank you.
pinapabawal
Asa ng ano?
Okay, okay. Oo.
Tako.
Ha? Tago ni maro, maro, lipat, lipat kayo.
Tako.
Ayo.
75 days na
Okay, lipat na, lipat.
Okay.
Tako na, tako.
Si Abla kakausap, si Abla.
Wala kayong tao?
Ha?
Tao, wala kayong tao?
Deliver, ngayon deliver kayo. Deliver, deliver kayo, deliver kayo. Oh.
Ay, di-deliver daw ngayon, sabi niya.
Pwede, pwede, maro.
Truck! Asa yung truck? Ano sa truck?
Lakas bago ako, maro na.
Sige, ikaw mo na to.
Oh, okay, okay.
Tulungan, sige. Sige na, ilagay mo sa sako.
Ito pa dyan oh, parang ginawang private oh. Meron yung hinarang na lagay pa yung
Oh. Tingnan niyo mga pinagagagawa niyo. Ate, bakit nga nyo rito to?
Ginawa private eh. Uy, hindi na nga kayo.
Tanggalin niyo yan.
Ginawang private place.
Tandaan niyo na. Ha, meron tayong city ordinance, ha? O, bawal yung ganyan.
Matamaan din yung bangko.
Yung mga rampahan na yan, bawal yan. Nakalagay yan, bawal. Rampahan, rampahan! Yung rampahan!
Ayan na! Wow! Ayan na. Oo.
Hoy, mga bata, layo mo na, layo, layo. Hop, kanina pa ako rito eh. Kanina pa ako na. Kanina pa ako, ayaw nyo pang alisin eh. Pag nakita nyo na, kukunin nyo na. Hindi yung pera nyo na, tsaka nyo kukunin. Ito.
Ay, mga kabeshi, pala yung pinaka-strategy ni General Sukat na gamitin ng arbahan.
Pati yan, ginawa mo ano oh.
Iniisip kasi ng mga residente rito na siya, kaya sumasakay siya tapos bumababa uli. Ayun pala yung strategy na ginagawa ni
Uy, hindi pwede yung kukunin ko, tsaka alisin. Hindi pa pwedeng ganun. Kung kailangan alisin nyo na, kunin nyo na kasi kukunin ko talaga yan. Ha, pare, tanggalin mo na ang laman yan, gigibahin ko yan. Bangketa yan, oh. Ano ba yan? Ano yan? Banyo? Tanggalin mo, tanggalin mo. Bawal yan. Oh. Yan yung ginagawa nyo, sinalaula nyo. Diba? Tanggalin nyo na ito. Kukunin ko yan. Pati ito, oh.
Tawal pa.
Hindi na binalik yun, yung organizing. Sabi ni Chairman, kaya binalik na, pakukuha ko sa tanod. Ano, wala na naman. Wala naman. Tama, Chairman. Pasok!
Kunin mo na ito, wala namang kwenta to eh.
Ha? Oh, malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw yan.
Construction.
Construction material.
Mga gamit.
Parehas ba?
Hindi, orange yung ano. Oh, eh, orange oh.
Hindi, naka-green yung damit eh.
Green yung buhok ah. Teka.
Green din yung buhok.
<laughs>
Medium yata eh.
Kulay kahel.
Ayaw na ayaw yan eh.
Orange.
Anong ganun-ganun? Tanggalin mo.
Richard.
Sidecar na yan.
Richard.
Sidecar, kanino yan?
Materials po ng
Tanggalin.
Bawasan natin, madami, bawasan nyo.
Oh, yan.
Hindi pwede, hindi pwede.
Oh, yung isa.
Ito, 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 ito,
Ito na, ito.
ito, ito, bago.
Ito. May iinit siya. Oh, yung pa. Oh, tama, may iinit. Huwag dyan, ha. Bawal dyan, bawal, ha. Bawal, ha. Bawal, bawal.
Pasok na, pasok.
Doon naman tinambak din. <laughs>
Doon itatambak pala niya. Tinambak sa may bangketa. O pinapayang.
Oh, ayaw. Madadamay yan, madadamay kayo dyan. Oh, dyan, dapat mo na rito. Oh, tataranta na, hindi niya alam kung saan gagawin. Tataranta na, hindi niya alam kung anong gagawin.
Pasok, pasok, pasok na loob.
Pasok, pasok na po.
Lahat ng violation natin ito din. Ah, tingnan mo. Ang violation niya, ito. Yung nandun, o, pati yan. Pati yung hose, pasok yan.
Bawas.
Bawas ah. Bawas konti, bawas konti. Bawas.
Dapat ikaw wag nalagay sidewalk. Dapat ikaw wag nalagay bangketa.
我说说说唔得，说我啦我啦。
Araw-araw kami balik dito. Parang i-check, di ba? Gano'n talaga yun eh. Dapat kayo balik dito.
Piso.
Pagkabalik natin, nakita natin to, akuha ulit natin.
Sopi lagu.
So, pinago.
Lagu.
Kuha ulit. Tama yan.
Hinarangan ako eh. Nakita mo yon?
Kaya nga eh.
我啦，说啦，我啦，啊？tulong, sa tulong, ang alam eh.
Ikaw yan oh. Hindi na, yan na, wag na kuha. Tatali na. Pag nasunod, ikaw magtambak sidewalk ha.
Galing ah. Brad, kuha-kuha mo, Brad ah.
Yeah. Sunod ako pa to eh.
说说我唔得，都把经啊，都把。
Sa'yo logo ha.
我来把我啥我唔得啊，说说我来说啦，说说唔得啊，好，好，你上tulong
Lahat.
Lahat of violation, lahat, lahat ng obstruction.
aja，啊，对，唔得嘛，
Gagalit chairman, gagalit.
都唔得啊，该，我来说啦，我来说啦，好，我来唔得，哦，哦，说说唔得啊，都系哦，tulong 哦，哦，我唔得，pasok loob, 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 okay.
Tara, susunod ikaw dapat di lalagay sidewalk ha. Oo, wala, pasok na, loob.
Wag na, wag, wag, wag.
Ay, wag guys. Ikaw na, wag na, tanggal.
啊，我来我都。
Wag na. Wag, pag yan nakuha na, natali na eh.
老板，他们讲不要啊，不要啊，他们讲不要，回来了。
Watch out, boy. Ano ibig sabihin ng boss?
Eh, kukunin, said na sabi niya kasi na kukunin pa.
Opo.
Pumayag siya kung waka, hindi na
这样我说唔得啊，咩话我都唔得话，我说
Para hindi, para.
我知道啊，我知道啊。
说我啦，tulong sa isang tulong sa
Sir, pakisabi naman po, wag na magtambak dito tsaka sa sidewalk.
哦哦，说说tulong tulong isang tulong ko
当没有panwala, 没有panwala, 没有panwala。
啊，哎呀，
At saka tignan mo, sinakop yung kalye. Oh, di ba?
Kawawa yung tay. Wala na nga kayo madaan.
Dapat siya maawa sa atin. Dahil, di ba? Siya maawa sa atin, hindi tayo.
Para sa akin, ha?
Ikaw sa akin, totoo.
Ikaw, guy, you must learn your lesson.
Sino yung coronavirus?